Andito tayo ngayon sa Tikob Lake at i-interview natin sila kung ano masasabi nila sa Tikob Lake. Sir, pwede po kayo ma-interview. Ano po masasabi niyo sa Tikob Lake?
Ayos, maganda na. Kundi gawa ni Mayor RJ.
Yun, gawa po ng ating mayor, buting mayor si Vincent RJ Mea.
Opo, oo.
Ayan. Napakaganda nga po ng Tikob Lake ngayon.
Maganda na ho. Ay, sa daming umupo ng mayor dito, siya lang ang nakapagpagawa nito.
Si Mayor ha.
Kaya ako'y pasalamat sa kanya at nadami ang tao dito.
Oo.
Ang isa pa, nagkaroon ng hanap buhay ang mga tiga rito.
Opo.
Ang gusto ni Mayor RJ, papagawa siya dito ng mga stall-stall para hindi gayaan.
Thank you po.
Okay.
Idol Wuwut, ano masasabi mo sa Tikob Lake?
Masasabi ko po sa Tikob Lake ay napakaganda po dito. Yan. Napakalamig po. Yan. Preskong presko po ang pakiramdam at mapapawubot po kayo sa sarap.
Yun.
Lalo-lalo na sa mga pagkain po dito. Kaya pwedeng-pwede nyo po itong pasyalan. Yan. Every Sunday, araw-araw pwede rin po. Yan. Kahit hindi po araw ng linggo, basta pumasyal lang po kayo dito, mawibili po kayo at masisiyahan po kayo. Pag uwi nyo sa bahay, mapapabalik ulit kayo dito. Yan. Maraming salamat po.
Yun, thank you, Wuwut. Sir, ano pong masasabi niyo sa Tikob Lake ngayon?
Ang masabi ko ay napakaganda ng Tikob Lake at binabalik-balikan. Hindi natin alam kung anong meron dito dahil ang daming dumadayo nating kababayan kung sa iba't ibang saan mang lugar ng Tiaong o sa man dito sa atin na ang daming pupunta. Ano bang meron ng Tikob Lake?
Ayun nga po.
Napakaganda, napakalamig. Thank you.
Napakaganda pati po ng Tikob Lake. Ano po? Malinis. Sir, ano pong masasabi niyo sa Tikob Lake?
Solid! Tara na, punta na tayo dito. Solid, nakaka-relax, ayos.
Napakaganda ng Tikob Lake.
Sir, ano pong masasabi niyo sa Tikob Lake ngayon?
Ang Tikob Lake po ngayon ay ito, pinapasyalan na po ng maraming tao dahil una po ay siya po ay napakaganda na, ginagawa pong pasyalan, kung taga-taga saan pong ibang lugar ang mga pumupunta po dito. Kaya kami naman po na nagtataguyod po dito, salamat po sa ating butihing mayor at ito po ay napaganda na po niya.
Opo, si Mayor Vincent RJ Mea po.
Opo, si Mayor Vincent RJ Mea. Salamat po sa kanya at ito po ay malaking tulong po. Una po sa mga Tagayusan at sa San Pedro dahil siya po ay nakatulong po dito sa aming mamamayan.
Sir, ano po masasabi niyo sa Tikob Lake ngayon na pinagawa ng ating mayor na si Vincent RJ Mea?
Napakaganda po ng ginawa po ngayon ni Mayor dito sa Ayusan Uno, saka po San Pedro. Talaga pong nagiging pasyalan po ng kung taga-taga saan pong tao, kung taga-taga saan pong bayan. Maraming maraming salamat po sa bumubuo po ng Sangguniang Bayan, Sangguniang Barangay at napakaganda po ng ginawa dito sa San Pedro at sa Ayusan Uno.
Nay, ano po masasabi niyo sa Tikob Lake ngayon?
Ang Tikob Lake ay siyang kinukuhanan ng mga sariwang hipon, ng mga pagkain, mga dalag, na siya naming nagiging hanap buhay dito sa Tikob Lake.
Ay ngayon pong napaganda na yung Tikob Lake, ano pong masasabi niyo sa...
Napakalaki ng tuwa namin dahil ang aming Tikob Lake ay napaganda ng maayos na maayos at naging masaya dito sa Tikob Lake dahil nagiging pasyalan ng mga tao.
Opo.
Yun.
Thank you po, thank you po.
Salamat po.
Sir, ano po masasabi niyo sa Tikob Lake?
Abay, napakaganda ng tanawin at sa pinagdinadubong ng mga tao.
Mga sir, pwede kayo ma-interview?
Oo, sige.
Ano po masasabi niyo sa Tikob Lake?
Quality.
Quality po, talagang masaya po kami at talagang dinarayo na yung aming Tikob Lake. Siyempre, dati po nung hindi pa po ito nagagawa, eh, medyo maunti pa po ang tao. Tapos nung talaga pong nalagyan na po nung mga nga ganito nga po, talaga pong ano, parang natuwa po kami at dinarayo na rin po ng mga tao. Kaya <laughs> Kaya kami kada hapon dito po kami namamasyal at ang dami nga po tao nakakatuwa.
tingin ng tuwa. Hindi ho kami ng bababae.
Ano ba? Ano po?
Dini ho kami ng bababae. Babaero ka pala.
Ito ba? Ito po SK. SK. Isa po. Ito.
Isa pa ho dyan, napakaganda ho ng view. Kung titingnan nyo ho dyan, marami ho dyan dalaga. Yun ho nagpapaganda lang. Isa na rin ho isa nagpapaganda.
Ayun na ho, sinabi na ho lahat nila. Sadyang napakasaya ko ngayong araw.
Pag po kayo nagugutom, dyan po kayo sa tabihan at kayo mamili ng pagkain.
Free taste daw po basta may pera.
Basta may bitsin ko ka
Ano pang ginagawa nyo? Halina!
Sir, pwede po kayo ma-interview. Ano po masasabi niyo ngayon sa Tikob Lake?
Ayos lang, maganda.
Napakaganda na ho.
Maraming tao.
Sir, ano, magandang araw po, sir. Ano po masasabi niyo ngayon sa Tikob Lake?
Okay naman, maganda. Maganda siya, madami dinadayo ng tao.
Dinadayo na po. Ma'am, pwede pong ma-interview. Ano po masasabi niyo sa Tikob Lake ngayon, ma'am?
Maganda po siya, malaki ang pinagbago niya.
Dinadayo na po.
Opo. Talagang idadayo. Sobrang ganda po kasi ng pinagbago ng Tikob ngayon.
Sino pong nagpagawa nito, ma'am? Si Mayor Vincent R.J. Ma'am, ano po masasabi niyo ngayon sa Tikob Lake?
Maganda naman yung place dito. So, naanyayahan ko kayo pumunta kayo dito. Maganda yung place dito. Maraming, ayan, makikita naman sa upload ni sir. Maganda.
Thank you po. Hello po, magandang araw po. Ano po masasabi niyo sa Tikob Lake ngayon na pinaganda po ni Mayor Vincent R.J. Mea?
Ano po?
Naman.
Goods po. <laughs> First time lang po namin dito.
First time. Taga saan po kayo, ma'am?
San Pablo po.
San Pablo.
Kayo mamaya, panoorin ko kayo TV.
Okay po. Salamat po. <laughs> Sir, pwede po kayo ma-interview. Ano po masasabi niyo ngayon sa Tikob Lake?
Maayos naman po at maganda at pinapasyalan po ng maraming tao at saka mga sasakyan. Taga-tagasan na po ang nakakarating dito sa amin sa Ayusan, sa Tikob Lake.
Salamat po. Sir, magandang araw po. Ano po masasabi niyo sa Tikob Lake ngayon?
Maganda, maliwalas. Maraming tao. Nakakatawa tingnan.
Ma'am, ano po masasabi niyo ngayon sa Tikob Lake?
Maganda. Magaling at ano, na-discover itong Tikob natin. Eh di, pwedeng pasyalan ng mga turista.
Thank you po.
Ma'am, ano po masasabi niyo ngayon sa Tikob Lake, ma'am?
Maganda, magandang pasyalan.
Thank you po. So ayan, na-interview natin yung mga dumayo dito sa may Tikob Lake at talaga namang napakaganda ng kanilang mga sinabi dahil ngayon ay gumanda na talaga ang Tikob Lake dahil kay Mayor Vincent RJ Mea. Ayan, maraming maraming salamat, Mayor, dahil sa inyo po ay nagkaroon po ng kagandahan dito sa atin sa bayan ng Tiaong at napakaganda na po ng Tikob Lake at talagang dinadayo na po ng maraming tao. Ayan, maraming maraming, maraming salamat, Mayor Vincent RJ Mea.